good morning mga kamatsi dito na naman tayo Yan. wala tayo ng kamprito sa sawag na sa gulay sama natin nga pa si Antonio Bandera <laughs> Antonio Banderado pala Estibal Basarado <makes noise>

Second blood. Pang tropirits. Malaban-laban po. Ayan okay, siya. So, dapat din Oh. pirito <laughs> Guys, dek sa ulin Master Antonio. Halo dapat nyo Banderado Balbasarado ng galikod yun o Oh, oh not yun o kung know, nilubog ng diretsyo alam mo na yun o know, naglalaroan pa dribble dribble pa yari ka yun o know. Ang panyo grado, you know. laki <laughs> oh. na ito ah. <coughs> bus kaliskis niya ni eh. so guys isa na lang huling namin isa na lang kailangan para makauwi na kami uh, huli na kami sa mong piraso pinili na namin yung malalaki yun o lang namin Yun know? o. arroyo. Antonio Banderado. Agis na po mga Antonio. Ka Antonio. Ka Antonio. Babaw yata ng ano mo. Pataw. Sure, maya maya. Papakap na tayo mga kamatchi Lapit mo dyan yun. Yun. yun kinagat na. Iya mo lang ilubog muna. Yun. Yun. O, oh, bira. Piti konti. Huli ka. <laughs> yun, wala ba, no? Angay, oh. sya. Oh, my God. Jumbo. Laki niya na Lolo na yata Hindi na alam mo ah Oh Lolo Ang laki guys oh Oh Gasampal na yan ah. ah May kapartner na isa no Ayun oh Ano Ayos na Ayos yeah. na Alright See you on the vlog Ayun oh Oh. Ito nyo banderado. Magpiprito ng isang bandihado. Sala so, guys. Uh? Ready na. Oh. Ha? Huh? Oh ha? Yun, mainit na. Ready na ready na to. Ayun Oh, laklak -lak pa mo. post joly o yelo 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 ha 'no 'pa pa yelo may know? masarap na ulam ngayon papaya with kilapia tapo Joy, malapit na matapos. Banata na namin ni Antonio Balbasarado yan. Antonio Banderado, Balbasarado, ang likod. So, pakitong yung likod, yung may Balbas. Ayun ayun ayun. Ayun ayun ayun. Ayun, ayun, ayun. ayun, ayun. ayun, ayun. ayun, May Balbas sa likod, oh. <laughs> Catch and cook yan, mga kamadji. Ayun, ayun. Catch and cook. Meron na kaming dalawa rota sa uh, ano. Ito na. Oh, sarap. Ayan. Catch and cook mga kamachi. Ayan na. Ayan na. Antonio Banderado. Let's see. Ayan. Sarap to guys. Sabi nila, hindi raw kinakain tong ano. nilo. No? At tinong ano gulay natin na may kailapya. Masisino. Oo. Oh. Oh. Noon. Let's eat mga machi. Oh, ha? Oo. Oh. Guys. Dito tayo. Maraming maraming kami. Maraming thank you. Iba talaga magsariwa yung isa bagong gulay. No? Hmm. Ang gulay oh. Panalo! Panalo! Ito lang sa mga bulay? Masarap isa po. Ayan guys. Okay no? Mmm! Ang sabi. Kain tayo, kain! Ang pagla! Sarap! Sakto-sakto sa papaya at ano, malunggay. Bininding na papaya. May malunggay.